Ako no, maglagot ko aning mag-wear og cap kani siya for swimming. I'm not feeling comfortable. Mura ko gi tipos, <laughs> whatever. Mura ko gi chemo or something. La. Palayo lang ta sa lawas. Pero guys, na ako'y pangutana ba? Naka-try ba mo na nawala inyong kwarta sa GCash? Like, ako nag-try ko from transfer from PayPal to GCash. Yeah, nag-try ko transfer from PayPal to GCash. But, kuan siya na siya ni appear na something error. But when I check my account sa PayPal, wala na akong kwarta. And ako sa gi-check ang sa GCash, then ako gi-check sa GCash, then nawala sa akong kwarta. So, mao ra to akong pangutana.